Ayan po ma'am, may uh, dilaw na yung damo. Kung ano yung matitilang green na damo dyan, uulitin ko ng bomba. Tapos siguro yung mahabang damo na yon, yun yung mahabang damo na yon, kailangan makater kasi sobrang haba. Pasensya na kayo, ngayon lang ako nag-update dito sa ano. Inantay ko kasi siyang tumalab. Yan damo na yan, kahit hindi na katirin yan, unting-unting mawawala yan, maaagnas. Ayan po sa gilid oh, dilaw na po siya. Kumpara po natin dito sa berde oh. Berde po nasa labas ng bakod. Pero yung nasa loob, yan po itsura niya, dumilaw na. Oh mga guys, ito po yung karsadang nakaraang video ko na hindi nyo pa nakikita dito sa gawing sulok. Yan, nakarating na po dito. Ito po yung sa sulok na sinasaka ko. Ayan po ngayon, meron ng karsada. Ayun po ang papunta sa karsada. Pasilip ko lang po sa inyo at dito po kasi ako nagawi ngayon at diretso na po itong karsada na to doon po sa simentong karsada. Ah, madam, napakaganda ng kubo mo. Para makita ni madam. Oh madam, ito po yung aking pinaringan. Tinatayuan na po ng kubo nila kuya. Taga saan po ba kayo, boss? Santa Maria. Ayos.